Ang Pilipinas ay patuloy na pinapalakas ang kakayahan ng Philippine Coast Guard (PCG) bilang bahagi ng pambansang estratehiya upang mapanatili ang seguridad, kaligtasan, at kapayapaan sa karagatan, lalo na sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Kamakailan lamang, inanunsyo ng pamahalaan na opisyal nang inaprubahan ang konstruksyon ng limang bagong 97-meter Multi-Role Response Vessels, MRRVs, na siyang magbibigay ng malaking tulong sa operasyon ng PCG pagdating sa maritime patrol, search and rescue, environmental protection, at pagpapatupad ng batas sa karagatan. Ang proyektong ito ay isa sa pinakamalaking hakbangin ng bansa upang palakasin ang maritime domain awareness at modernisasyon ng PCG. Ang mga bagong barko ay bahagi ng Maritime Safety Capability Improvement Project Phase 3, isang programa sa ilalim ng Department of Transportation, DOTr, na naglalayong modernisahin ang fleet ng Philippine Coast Guard. Katulad ng mga naunang MRRVs na gawa ng Japan, ang mga bagong unit ay itatayo sa pakikipagtulungan sa Japan Marine United Corporation, JMU, at Japan International Cooperation Agency, JICA, na siyang magpopondo at magbibigay ng teknikal na tulong sa proyekto. Ang kontrata ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 50 na bilyong piso, na sasaklo sa konstruksyon, kagamitan, pagsasanay, at delivery ng limang makabagong barko sa loob ng ilang taon. Ang bawat 97-meter MRRV ay dinisenyo para sa malawakang operasyon sa karagatan, may kakayahang maglayag ng matagal at makapagsagawa ng iba't ibang uri ng misyon. Mayroon itong advanced radar systems, satellite communications, at modernong navigation equipment na nagbibigay daan sa PCG na magsagawa ng surveillance at interdiction missions kahit sa malalayong bahagi ng Exclusive Economic Zone, EEZ. Bukod dito, may kakayahan din itong magdala ng helicopter, deployable boats, at mga specialized rescue equipment para sa mga emergency situation tulad ng maritime accidents at oil spills. Ayon kay Admiral Ronnie Gil Gavan, ang commandant ng Philippine Coast Guard, ang proyektong ito ay hindi lamang tungkol sa pagbili ng mga bagong barko kundi tungkol sa pagbuo ng mas matatag na maritime defense capability ng bansa. Aniya, ang mga bagong MRRV ay simbolo ng ating determinasyon na protektahan ang ating teritoryo, ang ating mga mangingisda, at ang likas na yaman ng ating karagatan. Sa bawat barkong idinadagdag sa ating fleet, mas lumalawak ang ating kakayahan na tumugon sa anumang banta o kalamidad.
Kasabay nito, pinuri rin ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang pakikipagtulungan ng Japan sa Pilipinas, na patuloy na nagbibigay ng suporta sa mga proyektong naglalayong palakasin ang maritime sector. Ayon sa kanya, ang ating mga kaibigan sa Japan ay matagal ng katuwang ng Pilipinas sa pagpapalakas ng ating kakayahang magpatrolya sa karagatan at tiyakin ang kaligtasan ng ating mga mamamayan. Dagdag pa niya, ang mga bagong MRRV ay magsisilbing floating guardians na magbabantay hindi lamang sa ating mga baybayin kundi maging sa mga pinagtatalunang bahagi ng West Philippine Sea. Ang unang dalawang barko sa batch ng limang bagong MRRV ay inaasahang matatapos sa loob ng susunod na 2 taon, habang ang buong proyekto ay target makumplito bago matapos ang 2028. Kapag nakumpleto na, ang mga ito ay magiging pinakamalalaking barko ng PCG, higit pa sa kasalukuyang mga 97-meter BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701, at BRP Melchora Aquino, MRRV 9702, na kapwa nagmula rin sa JMU. Ang mga bagong bersyon ay inaasahang mas advanced, mas mabilis, at mas may kakayahang mag-operate sa mahahabang misyon sa malalalim na dagat. Isa sa mga pangunahing layunin ng bagong proyekto ay ang mapahusay ang kakayahan ng bansa sa maritime law enforcement, lalo na sa paglaban sa smuggling, illegal fishing, at human trafficking. Sa pamamagitan ng mga makabagong radar at surveillance systems, mas madali nang matutukoy ng PCG ang mga hindi autorisadong aktibidad sa karagatan at makapagreklamo agad sa mga kaukulang autoridad. Sa ganitong paraan, mas magiging epektibo ang pagpapatupad ng batas at mas mapoprotektahan ang mga mangingisdang Pilipino laban sa pang-aabuso ng mga banyagang barko. Bukod sa law enforcement, malaking tulong din ang mga bagong MRRV sa disaster response. Sa isang bansang madalas tamaan ng bagyo at sakuna, mahalaga ang pagkakaroon ng mga barkong may kakayahang magsagawa ng search and rescue operations kahit sa gitna ng masamang panahon. Ang mga barkong ito ay may dalang modernong rescue equipment, inflatable boats, at medical facilities na magagamit sa mga emergency operations. Ayon sa PCG, isa sa mga pangunahing tungkulin ng bagong fleet ay ang mabilis na pagtugon sa mga insidente tulad ng paglubog ng barko, oil spill, at iba pang aksidente sa karagatan. Hindi rin maikakaila na may malaking impluwensya ang kasalukuyang tensyon sa West Philippine Sea sa desisyong palakasin pa ng Pilipinas ang PCG. Sa mga nakaraang buwan, ilang insidente ng harassment mula sa Chinese vessels ang naiulat, kabilang na ang paggamit ng water cannons laban sa mga barko ng Pilipinas. Sa harap ng ganitong mga sitwasyon, mahalaga ang pagkakaroon ng mga modernong barko na kayang magsagawa ng misyon ng ligtas at epektibo.
Ang mga bagong MRRV ay magsisilbing dagdag proteksyon sa mga supply at resupply missions ng bansa patungo sa Ayungin Shoal at iba pang lugar na sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Bukod dito, patuloy ding pinapalakas ng PCG ang kanilang training program upang matiyak na ang mga crew ng mga bagong barko ay handa at may sapat na kasanayan sa paggamit ng makabagong teknolohiya. Sa tulong ng Japan at iba pang kaalyado, isinasagawa ang mga joint training at simulation exercises upang mapaigting ang kakayahan ng mga opisyal at tauhan ng PCG. Kasabay ng pagtatayo ng mga bagong barko, itinatayo rin ang mga bagong pasilidad at maintenance centers na magsisilbing base ng operasyon ng mga ito sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon sa ilang eksperto, ang proyekto ng limang bagong MRRV ay hindi lamang simbolo ng modernisasyon kundi ng paglakas ng ugnayan ng Pilipinas at Japan sa larangan ng seguridad. Ang dalawang bansa ay may matagal ng kasunduan sa maritime cooperation, at ang patuloy na suporta ng Japan ay malinaw na pahayag ng kanilang hangarin na mapanatili ang kapayapaan at kalayaan ng paglalayag sa rehiyon. Sa pamamagitan ng proyektong ito, nakikita rin ng mga analista na mas nagiging handa na ang Pilipinas sa pagharap sa mga isyong may kinalaman sa maritime disputes. Sa kabuuan, ang limang bagong 97-meter MRRV ay hindi lamang dagdag sa bilang ng mga barko ng Philippine Coast Guard, kundi isang simbolo ng bagong yugto sa kasaysayan ng bansa pagdating sa maritime security at sovereignty defense. Habang papalapit ang panahon ng kanilang pagkumpleto, asahan na mas magiging epektibo at mas malawak ang operasyon ng PCG sa pagpapatrolya sa ating mga karagatan. Ang mga barkong ito ay magsisilbing konkretong patunay ng determinasyon ng Pilipinas na tumindig at ipagtanggol ang kanyang karapatan, hindi lamang sa West Philippine Sea kundi sa buong maritime territory ng bansa. Sa mga darating na taon, inaasahan na makikita natin ang mga bagong MRRV na naglalayag sa ating mga dagat, dala ang bandila ng Pilipinas at ang pangako ng serbisyo para sa bayan. Sa bawat patak ng alon na kanilang haharapin, dala nila ang diwa ng mga Pilipinong handang ipaglaban ang karapatan at kalayaan sa karagatan, isang hakbang tungo sa mas ligtas, mas matatag, at mas makapangyarihang bansa sa larangan ng maritime defense.